At ano naman kaya ang dala ni Daiana sa atin ngayon? Daiana?
Ay, Daiana.
Bossing Joey, ano ito?
Ah. Ano yun?
Itlog.
Itlog.
Itlog?
Hindi pula. Pag nanalo sa taktak, 1,000,000 piso ang mauuwi mo.
Oh.
Pero pag nabutata, ito ang para sa'yo.
Itlog.
Yeah, itlog. Itlog na puti.
Hindi pula.
Hindi pula.
Hindi pula.
Hindi pula.
Huevos, huevos.
Kanino ba itlog yan?
Huevos.
Ah.
Saan mo na ako yan? Where did you get?
Sabat.
Kaninong itlog yan?
Sa tindahan.
Itlog sa tindahan. Oo.
Okay.
Okay.
Salamat, ha.
Wala nga naman.
Eh.
<laughs>
Shit. Alam mo, malapit na maging tunay na singer to, ha?
Oo, oh, nasa tono, ha?
Oo, pero...
Sample nga ulit, darling. Lunes, alam mo ba yan?
Lunes, Lunes.
Naalala mo pa?
Ah! I don't remember. Oh, akan kilala.
Oh, Martes.
Martes, nang tayo'y di nakita.
Okay. Miyerkules.
Yeah.
Miyerkules, natapat ka.
Yeah, tuloy lang.
Huwebes.
Huwebes, ay mihik I forgot the lyrics.
You forgot the lyrics. Itlog nang ito ay nabasag.
Itlog. Alam mo, pero nasa
Ginawa mong scrambled ang itlog.
tono, ha? At nasa tiyempo.
Oo. Malapit na.
Malapit na to.
Oh, malapit nang makonsumi yung maestro natin.
Malapit na. <laughs> Ito. Thank you, ha?
Hindi, pero okay. Very good, very good.
Magaling, magaling, magaling. May tenga.
Si.
May
Please continue.
Ana!
Bakit ka ganyan? Urong sulong ka. Urong sulong ka. Bakit ka ganyan?
May taxi yun.
Urong sulong ka. Sino ang kumakanta ng kinanta ko? Kumanta.
Romily. Regine Velasquez.
Tito Sen! Tama ba yun? Regine Velasquez daw, sabi ni Romily.
Ang sagot niya, Regine Velasquez, yung urong-sulong bagay sa tono ni Daiana, talaga urong-sulong sa tempo.
Plakadong plakado.
Regine Velasquez, correct!